Hello. Hello, good morning. Ay, oo, good morning. Good morning. Tama, good morning na pala. Good morning pa lang. Wala pa palang 1 p.m. <laughs> Ayun, I'm going to buy. I'm going to buy ulam. Yes, ulam. <laughs> English, English pa eh, no? Hindi na lang magtagalog eh. Napaka feelinggera. Feelinggera English, sir. <laughs> Ayan, ito pa rin ako sa loob ng Greensboro. Sa aming home sweet homes. Papunta na ako dun sa binibilang ko ng ulam sa aking suki na si Ate Bebe, si Lisa Bongs. Shout out nga pala kay Ate Bebe, Lisa Bongs. I'm coming. Wait for me. <laughs> Late na naman akong bibili ng ulam sa inyo, ate. Alam mo naman, marami pa ako inaasikaso at iniisip ko pa kung anong malulutong ulam. Kasi napakahirap talaga mag-decide ng mga lulutuing ulam sa araw-araw. You know that. Alam niyo yan, mga nanay, mga Mars. <laughs> Di ba? Araw-araw na lang kasi eh. Minsan pare-pareho na lang yung ulam. Nakakasawa naman pag pare-pareho, di ba? Lalo na yung mga anak niyo. Ayaw ng pare-pareho na lang lagi, ganun ang ulam. Tsaka maganda yung iba-iba na. Para marami tayong natututunan at nakakain. <laughs> Ay, malapit na ako doon sa bibilan ko ng ulam. At ako'y magpapaalam muna sa inyo, mga Mars, mga nanay. Parang uulan pa, oh. Parang uulan pa, ang dilim ng langit. Bye-bye, see you later.
Ayan, I'm going back to the Philippines. I'm going back home na pala. Ayan, umiinit. Umiinit pero yung kaulapan eh madilim. Ba't ganon? What is the meaning of that? <laughs> Ayan, nakabili nga pala ko ng ano, baboy at tokwa. Tokwa at baboy yung naisip kong lutuin ngayon. Yan. Yan ang naging ano ko sa aking isipan. <laughs> Tokwa at baboy naman tayo ngayon, mga meses, mga nanay, mga Mars. Nandito na ako sa park. O, di ba ang ganda ng park namin, oh. <laughs> Pag malapit na magpasko, aayusin yan ulit. Naku, yung puting buhok ko nag-hello na naman. Don't mind my puting buhok, ah. <laughs> Ganyan talaga eh, kasi ano namin yan, lahi. Hindi sa tumatanda na ako, ah. Talagang lahi namin yan. At ipaglalaban ko. <laughs> Charot. Ay, naku. Kaya tuloy pag may nakakakita sa akin, ang tawag sa akin, Manang, Nanay. O, ate, ginagalang nila ako, di ba? Sumobra naman yung paggalang nila. <laughs> Ay, naku, mga bahala sila. Kung anong isipin nila sa akin. Uy, mayroong sundo ah. Natapos mo? Ay.
Napamura na kasi siya.
Umandar ba?
Sabi niya, po.
Umandar ba? Mamaya, may stop na naman.